Yan, hello po sa inyong lahat at wala po tayong gamit na ring light para po huwag niyong isipin na masyado akong maputi. <laughs> No? Para hindi po tayo masyadong maganda. Less expectation sa reality ng katotohanan. <laughs> No? Ang mahalaga, kung sino ang nakakaalam na maganda ako, tayo tayo nlng ang magkakaalaman. <laughs> No? O, diba? Kahit hindi masyado maliwanag, ang ganda-ganda pa natin. No, buksan natin ulit. Ah. Oh, ayan na. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na. Oh, dagdagan natin. Oh, diba? Mas maganda pa yung madilim, diba? <laughs> Oh, bawasan natin. Oh, ayan. Oh, diba? Kasi sabi nila, pag mabait ka daw sa sarili mo, talaga naman mag-glow up ka. Mm. Siyempre, makakatulong din yung mga moisturizer, tamang tulog, tamang pagkain, at higit sa lahat talaga, yung pagsunod sa Diyos, no? Ano ba yung dapat nating sundin? Huwag tayong magsinungaling. At huwag tayong manloko ng ating kapwa. Yun po ang katotohanan. Para gumanda po, hindi lang ang ating mukha, kundi ang ating buhay. Oh.